Welcome to another episode of Chizmythan. This is your pambansang classmate, Teacher Maureen. Sure. Bago niyo po panoorin ang video na ito ay make sure po na napanood ninyo ang Seduction of Leda para maintindihan ninyo ang origin ni Helen. Mamaya rin malalaman ninyo kung bakit for the red tayo ngayon kasi medyo madugo ang kwento natin for tonight. That is why parental guidance is highly recommended. Charot. May English tayo ngayon, ha? Helen of Troy. Helen is one of the most iconic characters in Greek mythology. She is a woman with extraordinary physical attractiveness. Pero bago siya maging Helen of Troy, ay Helen of Sparta muna siya kasi born and raised siya sa Sparta. Ang tanong ay gaano nga ba kaganda itong si Helen? No? Basic lang naman. Kasi dahil sa kagandahan niya ay nag-udyok ng isang digmaan na kung tawagin ay Trojan War na umabot ng sampung taon. Sa isa sa mga plays ni Christopher Marlowe na Doctor Faustus, dinescribe nila si Helen as a woman with the face that launched a thousand ships and burned the topless towers of Ilium. Poetic ways ni Christopher Marlowe yon para mabigyan tayo ng idea kung gaano talaga kaganda si Helen. Dahil nga sa kanyang captivating and powerful beauty, naging cause ito ng destruction of Troy. Helen, being known as the most beautiful woman in the world, nagkandagulo ang bawat kingdoms. Great kings, warriors, princes, at kung sino-sino pang gods ang nakigulo para lang mapao nila itong si Helen sa isang marriage. In short, maraming nangahas na manligaw dito kay Helen. Pero hindi lahat ng nanliligaw ay pure ang kanilang intensyon na mapakasalan talaga si Helen. Ang gusto lang nila ay magkaroon sila ng power and glory and recognition. Ganun. Sa lahat ng mga nanliligaw kay Helen, may isang lalaki na kakaiba ang utak. Kung matatandaan ninyo si Theseus, siya yung Prince of Athens na pinapunta sa Crete para mapatay itong Minotaur na half human, half bull. Lover siya ni Ariadne na pinangakuan niya ng kasal pero nung magsawa na siya ay iniwan niya sa island of Naxos. During the time of Helen, naging King of Athens na itong si Theseus. Dahil nga ayaw niyang pumila dun sa pagkahaba-haba na pila, gusto niya shortcut way. Sabi niya, ganoon din naman ang gusto ko, mapangasawa si Helen. Si Theseus ay kilala bilang Great Abductor. Sa tulong ng kanyang kaibigan na si Pirithous, ay nagawa nilang kidnapin itong si Helen. Nung nasa Athens na sila, nagbago ang isip ni Pirithous. Sabi niya, alam mo Theseus, gusto ko din palang mapangasawa na itong si Helen. So sabi ni Theseus, okay, magkaroon na lang tayo ng draw lots. Kung sino ang makakakuha ng stick na pinakamahaba, edi siya ang mapapangasawa nitong si Helen. Edi ang nanalo nga ay si Theseus. Pero sabi niya kay Pirithous, huwag kang mag-alala pare. Bago ka umalis dito sa Athens, sisiguraduhin ko na mapapangasawa mo ang isa sa mga anak ni Zeus. Kasi ang target lang naman nila ay anak ni Zeus. So silang dalawa nag-travel papunta sa underworld kasi ang target nilang kidnapin ay si Persephone na anak ni Zeus na asawa ni Hades.
Pero nung nasa underworld na sila, nahuli sila ni Hades kaya nakulong sila doon. Sa world of the living naman, iniwan nga nitong si Pirithous at ni Theseus si Helen sa Athens. Kaya itong sina Pollux at Castor na twin brothers ni Helen ay nag-set ng isang quest para i-retrieve o i-rescue itong si Helen. Nag-gather sila ng groups of warriors papunta sa Athens. Sa kanilang paglalakbay, marami silang na-encounter na uh, fierce monsters. Dumaan sila sa mga mapanganib na kagubatan. Nilabanan nila ang kahit sino na humahadlang sa kanilang quest. Eventually, nagtagumpay naman sila at naibalik nga nila si Helen sa Sparta, pero natakot si Tyndareus. Si Tyndareus ay ang kinikilalang ama ni Helen. So sabi ni Tyndareus, naku, mukhang nakakatakot na nanaan dito si Helen kasi kahit anong oras pwedeng maghasik ng lagim ang kahit sino mang manliligaw niya. So parang hindi na safe. Kaya nagsuggest itong si Odysseus of Ithaca. Sabi niya, Tyndareus, ano, ano na lang kaya, magkaroon na lang kaya tayo ng Oath of Tyndareus. Itong Oath of Tyndareus na ito, i-require natin ng lahat ng manliligaw ni Helen na sumumpa na kahit sino mang piliin ni Helen ay poprotektahan nila, susuportahan nila, i-defend nila sa kahit sinong kaaway. Nang sa gayon din ay magkaroon ng security and stability ang marriage ni Helen. Nung sinabi ni Tyndareus ang tungkol sa Oath of Tyndareus, ay pumayag naman ang lahat ng suitors. E di ayun na nga, nagsimula nang mamili itong si Helen ng kanyang mapapangasawa. Marami siyang ini-entertain na manliligaw kasi worldwide search ito, kung saan saang lugar galing ang kanyang mga manliligaw. At meron din silang kani-kanilang offer. Wealth and material possessions, political advances, military support, romantic gestures, and name it. Bandang huli, ang kanyang napili ay si Menelaus na kapatid ni Agamemnon. Dahil bukod sa powerful and respected king itong si Menelaus, ay nasa kanya na daw ang lahat. Nasa iyo na ang lahat. Ganun. Diplomatic and political advances, wealth, military power, prosperity and security, at lahat na. Kaya wala ka nang mahahanap kay Menelaus. Nasa kanya na ang lahat. Bukod pa doon, boto naman itong si Tyndareus kay Menelaus para kay Helen. At si Menelaus di umano ay mabait at mapagmahal na king. Nung ikinasal na nga itong si Helen at Menelaus, ay lahat ng suitors ni Helen ay tumupad naman doon sa Oath of Tyndareus. Naging masaya sila. Wala silang gaanong naging problema. Kasi nga raw, reliable and protective si Menelaus sa kanyang asawa. Pero, nabago ang lahat nang dumating sa buhay nila si Paris of Troy. So, anong ginagawa ni Paris of Troy sa Sparta? Kasi, siguro isi-separate ko na lang yung kwento ng Golden Apple of Discord Or yung Judgment of Paris para mas detailed siya, para mas masaya. No? Pero kasi itong si Paris ay dumating sa Sparta dahil yun ang dikta ng Moirai o yung Goddesses of Fate. So yun talaga ang kanyang destiny na pumunta sa Sparta. Mind you ha, si Paris ay isang shepherd. Anak siya ni King Priam of Troy, pero bakit siya naging shepherd lang? Bakit hindi siya naging prince or something? May similarity ang kwento nila ni Oedipus. Bago pa man ipinanganak itong si Paris, ay meron ng prophecy na siya ang magiging dahilan ng downfall of Troy. So dahil sa takot ni King Priam, sabi niya, ay dalhin niyo na nga yun sa Mount Ida, iwan niyo na lang doon. Tapos kung gusto niyo, papatayin niyo na lang o kaya naman ay iwan niyo na lang doon. Kung sino makapulot, edi wow, ganon. So pinunta nga nila doon, dinala nila si Paris at ang nakapulot ay ang shepherds. So pinalaki siya ng mga shepherds. At wala talaga siyang idea sa kung anong tunay niyang pagkatao. Hanggang sa biglang nag-appear sa kanya si Zeus. At sabi niya, ano, Paris, ikaw nga ay gagawin naming judge. Sino sa tatlong goddesses na ito, si Hera, Athena at Aphrodite, ang karapat-dapat na mabigyan ng title na Fairest of All? So meron silang kanya-kanyang offer. Another story na naman yun. Ang napili ni Paris na bigyan ng golden apple na may nakasulat na to the fairest ay si Aphrodite. Kasi ang ipinangako sa kanya ni Aphrodite ay ibibigay sa kanya ang fairest and the most beautiful woman in the world. Kaya napapayag niya itong si Paris na ibigay na lang doon kay Aphrodite yung golden apple. Dahil sa judgment of Paris, kaya nalaman ni Paris na, ay, tatay ko pala si King Priam, tinapon pala ako, and something like that. Di ito na nga, nung nasa Sparta na si Paris, winelcome pa sila ni Menelaus at Helen. So, tuwang-tuwa si Menelaus, niyakap niya at talagang warm welcome yung binigay niya kay Paris. Welcome to Sparta, ganon. Pero, may lakad kasi itong si Menelaus. Sabi niya, Paris, pasensya ka na, alam kong kararating mo lang pero aalis kasi ako kasi may a-attendan akong libing sa Crete. Sabi ni Paris, oh, don't worry about me. Ako nang bahala sa sarili ko at saka ako na lang gagawa ng paraan para malibang dito sa Sparta at saka sure naman ako hindi ako pababayaan ng asawa mo na si Helen. Hmm. Eh di nung habang wala itong si Menelaus, dito na gumawa ng mga kababalaghan itong si Helen at Paris. And by the way, nung magkita na itong si Helen at si Paris, ay inutusan na nitong si Aphrodite ang kanyang anak na si Eros na God of Love na panahin itong si Helen. Kasi yun yung pangako niya eh, na ibibigay niya ang most beautiful woman kay Paris. Eh di, ayun, nung umalis na itong si Menelaus, Eto na, na nabaliw na itong si Helen. Na in love na siya ng tuluyan at sobra-sobra pa kay Paris. Hanggang sa nagdesisyon sila na mag-elope o magtanan papuntang Troy. Bukod sa tinangay ni Paris si Helen, ay tinangay rin niya ang lahat ng treasures ni Menelaus. Nang madiscover ito ni Menelaus, sabi niya, pisting Paris yan. Binitray ako. Kinidnap niya pa ang asawa ko kasi ang alam niya, kinidnap ni Paris si Helen. Hindi niya alam na kusang sumama itong si Helen kay Paris kasi nga, tsk, nasyugbak na nitong si Eros ang heart ni, ano eh, ni Helen eh. Sabi ni Menelaus, ang ganda-ganda ng pagkaka-welcome ko sa kanya, bandang huli, ibebetray pala ako. Dahil sa galit niya, binalikan niya lahat ng suitors ni Helen at pinaalala sa kanila ang Oath of Tyndareus. Diba nga, required sila na protektahan ang marriage ng dalawa. At ang alam din nila, kinidnap nitong si Paris si Helen. Kasama kasi doon nga sa Oath of Tyndareus ang full military protection. Kinonvince din nitong si Menelaus ang kanyang kapatid na si Agamemnon na most powerful ruler or the leader of Greek forces na sumama na mag-sail sa Troy para makuha nila pabalik si Helen. Kaya ganon karami ang ships na nag-sail sa Troy, as in thousands and thousands of ships. Samantala, ito naman sina Helen at Paris, nung nasa Troy na sila, ay sige sa kanilang passionate nights, sa kanilang romantic kinemerot. Hindi nila, wala silang idea sa magiging bunga ng ginawa nilang pagtatraidor. In short, naging asawa nitong si Paris, si Helen, at doon sila nagtago sa Troy. Itong si King Priam ang nagpangalan kay Helen ng Helen of Troy. Claim na nila si Helen. Nang malaman ni Helen ang tungkol sa war, na-guilty siya. Buti naman. Nakonsensya siya kahit papaano sa ginawa nila ni Paris. Kaya ang ginagawa niya, pumupunta siya sa walls of Troy at doon niya sinisilip kung ano yung anong klaseng giyera ang nangyayari. Nakikita niya maraming Spartans, maraming Greeks ang namamatay. At natutorn between kakampihan niya ang mga Spartans at gusto rin naman niyang iligtas ang kanyang asawa na si Paris. Ang mga warriors from Sparta ay hirap na pasukin ang City of Troy kasi ang walls ng City of Troy ay hindi kinurakot. Sure. Meron daw silang tall, thick, and strong defensive walls na nakapalibot sa buong City of Troy, kaya hindi sila basta-bastang napapasok ng invaders. Isa pa sa mga naging dahilan kung bakit umabot ng sampung taon ang Trojan War ay dahil protektado ang Troy ng mga gods and goddesses na katulad ni Zeus, Poseidon, Apollo, Aphrodite, and Athena. Nag-joint forces sila. Bukod sa nakukonsensya si Helen dahil siya nga ang naging dahilan ng Trojan War, ay nagagalit sa kanya ang mga tao sa Troy. Sinasabi nila na, ay, daka kung hindi ka lang pumunta dito sa Troy, edi sana payapa pa ang City of Troy.
Wala sanang digmaan, wala sana kaming family members na nagkandamatay dahil sa'yo. Sa tagal ng digmaan, umabot pa sa point na hinamon nitong si Paris ang mga Greeks na labanan siya o magkaroon sila ng one-on-one combat. Sabi niya sa mga Greeks, okay, sino sa inyo? Dahil gusto ko nang matapos ang digmaan, masyado nang mahaba ang digmaan na to. Kung sino man ang manalo sa one-on-one combat na ito, edi magsiuwi na yung mga kalaban. Ganon. Habang gumaganon siya, nag-forward si Menelaus. Kitang-kita sa mga mata ni Menelaus ang gigil niya kay Paris. Napaatras itong si Paris. Mukhang natakot kasi alam niya na mabagsik itong si Menelaus. So habang nagsasabunutan sila, sure. So habang nag, uh, nagduduel sila, nabugbog niyang malala itong si Paris. At para bigyang kahihiyan ang buong Troy, ang ginawa niya, nung nasa battlefield sila, hinawakan niya sa helmet itong si Troy, ay si Paris, at drinag niya sa battlefield. Parang pinakikita niya sa tao sa Troy na, eto ba ang ano niyo, ang leader ninyo, napakahinang nilalang, ganun. Nung malapit nang matalo itong si Paris, nag-intervene itong si Aphrodite. Gumawa siya ng paraan para maialis itong si Paris doon sa battlefield. Dahil dito lalong nagalit ang mga Spartans. Sinabi nila na, oy, dapat ano, walang nag-i-intervene na goddess kasi laban ng mga mortals to eh. Nung maialis itong si Paris sa battlefield, nagtago siya sa palasyo. So kahit anong convince ng mga Trojan warriors na bumalik siya sa battlefield at harapin ulit si Menelaus, ayaw niya talaga. Natakot na siya. At ikinagalit ito ni Helen. Sabi niya, alam mo, nagsisisi ako. Ganyan ka pala. Duwag ka pala. Sana hindi pala ako sumama sa'yo kasi ano ka? Diba? Laging nasa huli ang pagsisisi. Pero nag-appear itong si Aphrodite kay Paris at sabi niya, Paris, huwag kang mag-alala. No matter what happens, sisiguraduhin ko na mahal na mahal ka pa rin ni Helen. Kasi excuse me no, hindi naman nag-expire yung potion na tinurok ng anak kong si Eros sa babaeng yan. Kaya huwag kang mag-alala, kahit magalit siya, love ka pa rin yan. Ngayon itong si Paris, napaisip siya na, ay, kailangan ko talagang ipakita sa mga tao na matapang ako, na kaya kong makipaglaban sa digmaan, ganun. Kaya lumabas ulit siya ng palasyo. At habang nakikipagdigmaan siya, ay natamaan siya ng arrow ni Philoctetes or Philoctetes. Hmm? Si Philoctetes ay isang Greek na ang ginamit niyang bow and arrow ay galing kay Heracles o Hercules sa Roman mythology. Also, naawa na rin kasi si Apollo sa mga Spartans kasi laban sila ng laban parang walang nangyayari. Kaya ang ginawa niya, gusto na rin niyang matapos ang Trojan War, kaya inassist niya bilang siya ang god of archery, inassist niya si Philoctetes kung paano itama at ishoot talaga ang bow and arrow. Ganun.
Namatay itong si Paris. Nang mamatay itong si Paris, lalong nagkandagulo sa Troy. Lalo ring umigting ang joint forces ng Spartans and the Greeks na tuluyan ng i-conquer ang Troy. Ito rin namang mga kapatid ni Paris, nagkandagulo din sila kasi gusto nila, bawat isa sa kanila, gustong mapangasawa itong si Helen. Pero ang nagtagumpay sa kanila ay si Deiphobus, na kapatid nga nitong si Paris. Napangasawa niya si Helen at nang malaman ito ni Menelaus, lalo siyang nagalit. Ano ba tong si Helen? Parang, ano ka ba? Helen, di ba? After ng death ni Paris, medyo parang humina na ang troops ng Trojan warriors. Dito na rin naipasok ng Greeks yung Trojan horse na sabi nila peace offering, yung pala may lamang warriors, kaya tuluyang bumagsak ang Troy. Habang tumatakas ang mga Trojans, nakita nitong si Menelaus si Deiphobus. Dali-dali niya itong inatake at dahil nga patay na si Paris at hindi niya magantihan itong si Paris, ang pinag-initan na niya ay si Deiphobus. So pagkakita niya, pagkalapit niya, sinugbak niya si Deiphobus na agad-agad nitong ikinamatay. Dahil pa rin sa galit nitong si Menelaus, talagang nanggigigil siya, gusto niyang makita si Helen. Kaya naman, pinasok na niya ang Royal Palace at hinanap niya sa bawat sulok si Helen. Nakaredy ang kanyang espada. Nakaredy kasi gusto niya talagang tatadtarin ko ng ano yung pinong-pinong ganon. Dahil sa lahat ng sakit at betrayal na ginawa niya sa akin, at nalaman na rin kasi niya na hindi naman pala kinidnap itong si Helen. Sumama pala siyang kusa. Nag-elope talaga sila ni Paris. Ganun. Eto na, nung maka face-to-face niya si Helen, tumigil ang kanilang mundo. Charot. Kitang-kita sa mga mata ni Menelaus ang galit niya. At dahil na-sense ito ni Helen, ang ginawa ni Helen, tumayo siya, stand straight, hinubad niya ang lahat ng kanyang anes. At sabi niya, "Sige, Menelaus, sugbakin mo na ako ng iyong espada." Siya ang kusang lumapit sa blade nitong si Menelaus. Sabi niya, "Sige na, patayin mo na ako." Pero si Menelaus hindi niya maituloy. Nanginginig siya. Nanginginig siya. At nang makita niya, tinitigan niya sa mata itong si Helen, napahaguluhol siya. Umiyak siya. At niyakap niya itong si Helen. Sabi niya, "Ikaw kasi! Ikaw kasi! Ikaw kasi!" Sure. Ayun. So pinatawad niya si Helen. Kinalimutan niya ang ten years na Trojan War dahil mahal pa niya si Helen. Kaya iniuwi niya sa Sparta itong si Helen. Ginawa niya ulit na queen at ibinalik sa kanya ang title na Helen of Sparta.
Ang rupok. Ah! Ang rupok talaga. Nakakagigil kami na layus. Hmm. Kaya anong masasabi niyo sa kwento na to? Talaga nagigigil ako. Char.